Konting tulong lang pambili bigas. Eh mali yung spelling, di ka matutulungan. Di ba? Dapat U, hindi D. Di ba? Mali.
Oh, yun.
Oo.
Hindi lang naayos.
Ayos mo, di ba? Trabaho mo yan eh, di ba? Trabaho mo mamali mo, si ayos mo.
Ang kulit mo, kuya.
Di ba? Eh, ako inintindi ko lang eh, paano yung ano, hindi maintindihan yun, no? Ano yung sinasabi nun? Bigas daw. Anong bigas?
Huwag ka maniwala dyan, hindi naman nila pambigas yan.
Ah.
Ang mga nagbibisyo kasi.
Eto, busina ng busina, nakita na may tawiran, tumatawid na tao. Sagasaanan mo kung nagmamadali ka. Dito tayo sa S M Nova. Hindi tayo tumambay ng S M Fairview. Napakaraming tao doon, saka mga bus, mga jeep, mga U B, at kung ano-ano pa. Pati snatcher meron din doon, hold-upper at mga pangit at mga kung ano-anong alikabok na hindi magaganda. Pati mga vendor, street vendor, meron din. Ano pa ba? Pati ako nandun din kanina. Kaya pumunta <laughs> tayo dito sa S M Nova. Wala lang, trip ko lang. Baka dito tayo magka-booking. Hi! Walang booking sa S M Fairview, walang booking sa S M Novaliches. Nandito na ako sa Quirino Highway. Sa harapan ko, Mindanao Avenue, kakaliwa ako dyan. Tandang Sora tayo maghihintay. Saan ba may booking talaga? Di ba? Tapos may truck doon sa harapan ko, wala naman driver. Kaya pala nagkaka-traffic-traffic, nagkabanggaan to sigurado. Dapat dinire-diretso mo na eh. Di ba? <clears throat> Ma'am, sa Tayuman kayo? Kayo ba si... Si Jess?
Sabi mo, nag-ano kami, install.
Ay, namatay.
Hindi, good mood din ngayon. Napaghanda na eh.
Ah, madam. Ah. Madam, gusto niyo lagay yung gamit niyo rito?
Ha?
Gusto niyo lagay?
Huh? Sige, okay lang. Sige, ingat!
Intercom connecting.
Iyon. Kaya sumakay, madam.
Okay, na kuya.
Hindi tayo makakalis pag di ka nakasakay. <laughs>
Sige, yung pantalon ko.
Aray, pick up. Ay ma'am, nagblog ako. Okay lang ba isama ko kayo sa vlog ko?
Okay lang.
Okay lang, madam.
Maganda pa ako.
Oo naman. Eh. Kung sa, ka, kung sa personal maganda ka, mas maganda ka ngayon.
Sabi sa inyo, kuya.
Paano gagawin? Diretso tayo?
Ah.
O, tara na ha. <laughs> Sa biyahe na kita bubula-bulahin ha. Ma'am, okay lang ba ilapit mo ng konti yung mic sa bibig mo?
Ah, sige.
Malinis naman yan eh.
Ah. <laughs> Kahit madumi pa.
Ayan. Hindi malinis yan. Hindi naman ako sinungaling.
<laughs>
Malinis yan. Washable yan eh.
Yun, nadali mo.
Mm-hmm.
<laughs>
<clears throat> Pauwi ka na niyan, madam.
Opo, kakatapos. Katapos na naman ng isang araw.
Natapos na naman ng isang araw, kinabukasan umaga na naman, di ba?
Day off na po ah.
Day off mo na bukas, pahinga na. Oras na ng paglalaba.
Paglalaba, pag-aalaga.
Paglalaba, pag-aalaga.
<laughs>
Matulog ka rin, madam. Di ba?
Bawal matulog sa single mom.
Ano, ano?
Bawal matulog ang single mom po.
Naku po! Mangangayayat ka niyan.
Yan, oo, yan. <laughs>
<laughs> Sa susunod, ma'am, na magkakaroon ka ng kasintahan o may manliligaw sa'yo, tatanungin mo kung gaanong kahaba yung expiration nila. Di ba?
Oo.
Mga nai-expired kasi yan, mga lalaki na yan, di ba?
Oo. Mga walang iya.
Mga walang hirap. Totoo naman, di ba?
Parang gawa ng bata, si marunong bumuhay ng bata.
Ayun, ang ano, yun ang labag sa, saan ba labag? Saan ba gusto mong labagin natin?
Kapag sa bata.
Hindi, hindi. Labag sa sa batas ng Diyos. Ah.
Tama.
At labag na rin sa batas nyo, di ba? Ikaw, sa susunod na may manliligaw sa'yo, ikaw kamo, huwag ka suksok na suksok ha. Alam ko kung hanggang kailan ang expiration mo. May kontrata ka sa akin.
So, sunod mga pangas ako, lulumpuin ko na para di na ako iiwan.
Ayun, tama. Eh kaya lang alagaan mo yun.
Okay lang, at di ako iiwan.
Oh, yun. Ang mahalaga ay masaya, hindi ba?
Dadalhin ko na lang sa Quiapo yung mamamalimos.
<laughs> Ganun naman talaga dapat, di ba? Ikaw kamula, wala ka ng pakinabang, lumpo ka na. Nilumpo na kita, dito ka na muna ha. Babalikan kita rito pagka nag alas sais na ha. Ito yung baon mong tinapay, tubig, di ba?
Oo, dat gano'n lang dapat na. Kung pwede nga lang eh.
Abe, da, dapat lang, di ba? Kasi kamo ikaw eh, gumawa ka ng kababalaghan na hindi ko nalalaman eh.
Di, di ba?
May karma naman eh.
Hayaan mo na yun, madam. Kalimutan na natin yan. Nangyari na eh, di ba?
Nangyari na, sir. Magka-fourteen, fourteen years old na eh.
fourteen years old na eh. Di ba? Buhat, fourteen years ago, buhat nung nag-World War. Di ba?
Uh, malapit na makatapos yung anak niya eh. <laughs>
Meron ka bang mga huling salitang gustong sabihin sa kanya?
Pategi ka na. <laughs>
<laughs>
Bahala na Diyos sa kanya.
Oo, bahala ka na dyan, di ba?
Matagal ka na nagmumubit, kuya.
Oh, ngayon, ngayon lang, ma'am. Mga dalawang oras pa lang.
<laughs> Hindi nga. <laughs>
Oo nga. Ka-apply ko lang eh. Katatanggap ko lang sa trabaho eh. Ito nga. Dalawang oras pa lang, ma'am.
Go, go, go. Kaya mo yan, kuya mo.
Yeah.
<laughs>
Sino pa nga ba gagawa ng trabaho na to eh? Ako may-ari ng motor na to eh.
Oo naman.
Di ba?
At nagpa-vlog ka pa.
Oo, nag-vlog pa ako. Papatayin ko na yung camera eh. Nagsalita ka pa eh. At nag-vlog pa ako. Kala ko wala ka na sasabihin eh. Tatapusin ko na yung vlog natin eh. Di ba?
Kaya mo sumikat ka na talaga dyan.
Ano, ano?
Sumikat ka na. Ipapalo na kita dyan, kuya.
Al alam mo, madam, nalaos na ako, madam. Hindi pa ako sumisikat. Kanan! Kakanan tayo, kakanan tayo.
Di, ay, pwedeng diretso.
Ano?
Ikaw, kung ano tayo turo sa'yo.
Eh, sundin natin yung sundin natin yung oh, sundin natin yung tinuturo ni Waze.
Eh, baka, baka mamaya.
Mukhang hindi mo alam kung yung pupunta. Mukhang hindi mo alam yung ano ah, papunta sa bahay mo ah.
Alam, alam ko din sa tatay ko kasi.
Ano ano?
Bahay kasi ng tatay ko yan.
Ayan, nagkagulo-gulo na nga eh.
Ma, ano kasi yung Waze ay abnormal eh.
Ah, kaya nga eh. May da- hindi tayo papadaanin sa Eskinita.
Pwede, pwede ka naman dumiretso dyan.
Hindi, dito tayo, sundin natin si Eskinita.
Huwag ka na magtatanong, ikaw rin pala masusunod.
Mm, siyempre.
<laughs>
Ayan na. Pagka nagkaputo ka nandi, pagka nagkaputo ka dito, sumigaw ka, tanggol.
Malapit na ako mangutang kay Mang Marcy. <laughs>
<laughs> Maxing. Baka nandito si Tanggol eh. Di ba?
Malay mo naman.
Ah, malay natin, di ba? May tumatama nga sa luto eh. Eh,
Susunod, pag nanalo ako, kuya, hanapin kita.
oh, syempre, dapat lang, di ba? Ano naman ang gagawin natin kung tumananalo ka nga, hinanap mo pa ako?
Mababalatuhan kita.
Aba, thank you na kaagad. Ibigay mo na ngayon.
<laughs> Oh, yan.
Di ba? Punas lang.
Magbabayad muna ako ng bahay, kuya. <laughs>
Punas ng punas ng punas ng kilikili si Manang, tapos ilalagay sa sampagita. Paano mabibili yung sampagita na yan? Isaksakan na ng baho yan. Amoy, amoy ng kilikili mo yan.
Good vibes ka talaga, kuya.
Vlog, vlog na rin. Konting tulong lang pambili bigas. Eh mali yung spelling, di ka matutulungan. Di ba? Dapat U, hindi D. Di ba? Mali.
Oh, yun.
Oo.
<laughs> Hindi lang naayos.
Ayos mo, di ba? Trabaho mo yan eh, di ba? Trabaho mo mamali mo, si ayos mo.
Ang kulit mo, kuya.
Di ba? Eh, ako inintindi ko lang eh, paano yung ano, hindi maintindihan yun, no? Ano yung sinasabi nun? Bigas daw. Anong bigas?
Huwag ka maniwala dyan, hindi naman nila pambigas yan.
Ah.
Ang mga nagbibisyo kasi.
Eto, busina ng busina, nakita na may tawiran, tumatawid na tao. Sagasaanan mo kung nagmamadali ka.
<laughs>
Hindi yung trip-trip ka lang, nagbusina ka pa ng busina dyan. O, snatcher, oh, nagbebenta ng cellphone, no? <laughs> Di ba? Pare, ito, mura lang, kaya snatch ko lang to. Pagka nagtagal ng dalawang oras to, mapamahal na to.
May password lang.
Oo, mag-open na yung password, mag-activate na yung password, pare. Diba?
Marami kang mapapasayang pasahero mo, kuya. Good vibes ka eh.
Hindi naman. Ikaw lang, ikaw lang yung nabola ko ngayon. <laughs> Di ba? Ay, nakong buhay nga naman.
Nakakapagod kaya ngayong araw. Pag may nakausap ka, mapapasaya mo.
Sabi. Oh. Ayun. Maliwanag, maliwanag.
<laughs>
Eh, kaya lang, puputulin ko na yung kasiyahan mo. Hanggang dito ka na lang eh. Diba?
Oo, malapit na ako eh.
Oo.
Ayun.
Saan na yun?
Yun, yung may shade five.
Saan? Ha?
Shade five.
Doon pa kita ibababa?
Oo, saan mo ba gusto?
Eh, dito sa Safe five eh. Hanggang doon lang bayad mo. <laughs> Di ba? Diyan ka na lang, di ba? Eh, hindi.
Kala ko ipapasyal mo ako eh.
Ang, ang, ang babayaran mo hanggang diyan lang. Hindi na pwede yung pasyal-pasyal pa. Malakas sa gasolina.
Parang ayaw mo eh.
Hindi, bababa na kita.
<laughs> Yan.
Pakiramdam mo lang yun. Yung pakiramdam mo masama.
<laughs> Ah, dito na kuya.
O, ingat sa pagbaba.
Wait lang kuya.
Hmm, siyempre magbabayad ka pa yata eh, di ba?
<laughs> Kala ko libre eh.
Hindi.
Ah, kuya, thank you.
Ang bihirang buhay natin.
Kwenta?
Thank you, mama. Ay, may suk- Ay, may... Hindi mo pa sinama yung... <laughs> Ay, ma'am, ma'am. Ikaw, baba ka ng baba eh. Meron ka pang yata cellphone dyan, no? Hmm. Pababalikin mo pa ako.